Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mula po dito sa CBCP nasa Tagaytay. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, February 8, 2025, Sabado ng ikaapat na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat sa mga Hebreo, chapter 13, verses 5 to 17 and verses 20 to 21. Mga kapatid, lagi tayong maghandog ng hain ng pagpupuri sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Pagpupuring nagpapahayag ng ating pagkilala sa kanyang pangalan at huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa iba sapagkat iyan ang haing kinalulugdan ng Diyos. Pasakop kayo sa mga nangangasiwa sa inyo. Sila'y may pananagutang magbantay sa inyo at magbibigay sulit sila sa Diyos ukol dito. Kung sila'y susundin ninyo, magagalak sila sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Kung hindi, sila'y mahahapis at hindi ito makabubuti sa inyo. Ang Diyos na pinagmumulan ng kapayapaan ang siyang muling bumuhay sa ating Panginoong Hesus na naging dakilang pastol ng mga tupa dahil sa kanyang dugo na nagpatibay sa walang hanggang tipan. Naway ipagkaloob niya sa inyo ang lahat ng kailangan ninyo upang maisagawa ang kanyang kalooban at sa pamamagitan ni Hesukristo ay gawin niya sa atin ang nakalulugod sa kanya. Papurihan nawa si Kristo magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At mula po dito, no, kung saan nagaganap ang aming Parish Pastoral Council dito po sa Tagaytay, ay aking pong hatid ang pagninilay sa araw na ito kung saan ay pinapaalala sa atin na Pasakop tayo sa mga nangangasiwa sa, no, sabi nga dito, pasakop kayo sa mga nangangasiwa sa inyo. Nais ko lang ituon ito, no, bilang sa mga taong naglilingkod sa simbahan. Nandiyan ang obispo, siyempre yung pang malawakan, andyan ang ating Santo Papa. Kasunod dyan ay ang mga obispo sa kada bansa at may mga lugar, no, kada diocese, archdiocese, at sa bawat parokya ay ang mga pari, no, na itinatalaga para maging tagapangasiwa ng simbahan. At dito ang paanyaya at paalala sa atin ay pasakop tayo sa mga nangangasiwa. Ibig sabihin, mag-submit tayo sa kanila, pakinggan natin sila, sundin natin sila. Dahil sila ang pinagkalooban ng pananagutan o responsibilidad na magturo, akayin ang mga mananampalataya, ituro ang kautusan ng salita ng Diyos, gabayan sila sa pamumuhay ng ayon sa aral na ibinigay ni Kristo sa atin. Mahalaga po, no, na sabi nga, ang pagsunod natin sa mga tagapangasiwa, kung sila po, no, ay sumusunod at nananatili sa kautusan ni Kristo, dapat natin silang sundin. Kung nagkakamali ang mga tagapangasiwa, kailangan natin silang paalalahanan, kailangan din natin silang tulungan, kailangan silang suportahan, no? Kami, kung sino man po, no, yung mga inaitalaga na maging tagapangasiwa. Pero yung mahalaga po kasi yung nagpapasakop tayo. Ibig sabihin, nagkakaroon tayo ng tiwala o pinagkakatiwala natin ang mga desisyon na dapat din natin gawin. Halimbawa po, sa nalalapit na senaryo dito sa ating bansa, na ang bagamat kami, no, bilang mga tagapangasiwa ng simbahan, hindi tayo nagdidikta kung sino ang dapat iboto, pero nagbibigay lang tayo ng gabay. Ito ay gabay lamang, hindi para manduhan o diktahan ng kahit sino. Dahil ang simbahan ay para sa lahat at kailangan lang ng gabay na maging malawak ang pag-iisip ng mga tao sa pagtingin at pagsusuri sa mga tumatakbo na para sa pwesto ng pamahalaan, para sa posisyon. Kaya lang, lagi pong nami-misinterpret o hindi inuunawa ng mga tao, lalo na sa mga miyembro ng Simbahang Katoliko, na Na ang itong ginagawa natin ay bahagi ng pagiging tagapangasiwa, no? Ay bahagi ng paggagabay. Dahil nakikita natin, nakikita namin kung ano ang mga nagiging epekto ng mga maling desisyon sa pagpili ng mga inihahalal ng mga tao. Dahil nakikita din natin yung realidad na marami ang naghihirap, marami ang mas nangangailangan ng tulong, kaya bilang tagapangasiwa, hindi tayo mananahimik lamang. Magsasalita at kailangan natin iparating sa mga kinauukulan ang hinaing ng mga mahihirap dahil ito ay malapit sa puso ni Jesus. No? Kung sino man ang inaapi, sino man ang inaagrabyado, ito ay nasa puso ni Jesus. At ang tagapangasiwa ay tungkulin namin na ipahatid ito sa mga kinauukulan. Kaya hindi kami titigil na magsalita kung merong batas na ginagawa para sirain ang pamilya, katulad ng kagustuhan ng mga mambabatas natin, ng mga politiko na magkaroon ng divorce, magkaroon ng abortion, magkaroon ng corruption. Ito ay tinututulan natin dahil na rin sa aral, no, o kaya naman labag ito sa mga kautusan na ibinigay ng Diyos sa atin. Kaya nawa, bilang bahagi ng simbahan, huwag nating masamain, no, kung ang mga obispo, mga pari ay nagpapaalala lamang sa mga tao na dapat silang pumili at sumuri ng mga taong kanilang ibinoboto dahil ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa kanilang buhay, maging sa buhay ng ating pong bansa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.